Hello, so good day mga idol, mga ka-powerhouse. Naubusan tayo ng stick weld. Ayan o, welding rod. Naubusan ako ng welding rod. So, gagamit tayo ngayon ng flux cord wire. Yan. So, ito yung ating welding machine. Mula kay Powerhouse, three in one na welding machine. So, ngayon, gagamit tayo ng kanyang M I G weld. Tanggalin natin tong connection ng kanyang ano, welding rod. Yan. Ito, natanggal na natin. Papalitan na natin siya ng kanyang pang M I G weld. Ito. Plug and play lang mga idol. Pasok mo lang. Ikutin. Hanggang sa mag-lock. Mm. Tapos, ito. Lalagay natin sa kanyang connection dito. Yan o. Yan. Kukunik natin. Tapos ito, tornilyo. Para hindi mahugot. Ayan na siya. Hmm. Nakakunik na. Ayan, bubuksan natin dito. Yan. Yan, ito yung loob ng ating powerhouse. M I G weld. T I G weld, may T I G weld, at saka M M A. So, three in one. Yan, tanggalin natin to. Ikot lang. E, press mo lang. Press mo lang to. Tapos ikutin. Para matanggal yung kanyang lock. Yan. Ganun, no? Yan. So, ganito yung tsura ng ating flux cord wire. Yan. Uh, ano to? zero point nine millimeters. Meron tong nine millimeters, merong zero point nine millimeters. So, kakabit natin. Tapos, babalik natin to. At ibabalik rin natin to. At same procedure, ikutin lang. Para mag-lock. Yun. Tapos, tanggalin natin yung kanyang flux cord. Ito na yung kanyang flux cord mga idol, oh. Yan. Pero ano muna natin putulan. Okay, kita na yung mapan. Cutter.
Tanggalin natin to. Oops. Wow, sorry, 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 sorry. Nabitawan natin. Dapat maibalik. Yan, pag nabit, ah, naputulan mo na, luwagan mo ngayon to. Yan o, luwagan, tapos tumba mo. Tapos, open. Tapos, isuksok po natin tong ating flux cord wire. Yun. Yan o, lumabas na. Yun, nung pag lumabas na yung ating flux cord wire, dapat nakapasok din yan sa dito spring na to. So, dapat i, ano natin, ipwesto. Hindi ko kasi nagamit to ng ilang taon. Anang, ano, kadalasan kasi ginagamit ko yung kanyang M M A. So, ayan na. Napasok na natin. Ngayon, ilak natin to. Tapos, pagkatapos ng ganyan, higpitan po natin. Ito. Ayan. Tapos ng higpit, yan ang itsura niya. Isasaksak na yun natin sa saksakan para mapalabas natin yung flux wire dito. Yan. So, saksak, sasaksak muna natin para makita nyo kung paano tayo maggamit nitong ating flux cord wire. Pa-power on. I-set lang po natin. Dito, i-set lang po natin. Pindutin lang po natin to. I-set po natin sa M I G. Yan, M I G. Tapos, nakalagay dyan, point nine. Ito naman po yung pagpipilian na buton. one point zero or point nine. Naka-manual siya. So, pindutin natin. Palabasin natin dito yung kanyang flux cord wire dito. O, ayan o. Ayan, kita nyo umiikot na.
Antayin na lang natin na lumabas yung kanyang flux core wire. At ready to go na para mag-welding. Lapit na. Oh, ayan na siya, oh. Oh, ayan na yung ating flux core wire. Ngayon, susubukan natin kung makapag-welding na tayo. Ito muna tayo mag-welding. Sampo lang, ha. Oh. Oh, di ba? Pwede na tayo magsimulang mag-welding, mga idol. Powerhouse three in one. Pwedeng M M A, pwedeng T I G, at saka pwede M I G weld.